Okay, nandito na po tayo sa loob ng aking manukan. Magbibigay na po tayo ng Madre de Agua. First, ang unang benefits ng Madre de Agua sa ating manok ay ito ay protein. At ito ay fiber din. Nagpapabuti ito ng digestion sa ating mga manok. Yan po. Bigyan na natin sila ng Madre de Agua. Po. Tapos, ito naman po mga sisiw. Yan po, gustong gusto. Oh. Yan na po, nasasanay na po sila. At pangalawa palang benefits nito ng Madre de Agua, pinapatibay nito ang immune system ng ating mga manok. Ibig sabihin, napapalayo ang kanilang mga kalusugan sa mga ano-anumang disease na dumadapo sa ating mga manok. At pangatlo, nakakatulong ito sa pagpapadami ng mga itlog at ang paglaki ng ating mga manok. At pangapat, dahil ito ay organic, pwede natin itong itanim sa ating mga backyard, tayo ay nakakatipid sa pagbigay ng Madre de Agua. Hindi na natin kailangan bumili ng mga anuman patuka or feeds para sa ating manok. Pero sa ngayon, nagbibigay muna ako ng konting feed sa ating mga sisiw para sa kanilang paglaki. Pero sinasanay na natin sila sa pagtuka ng Madre de Agua. Yun lang po ang aking mga naibigay na benefits ng Madre de Agua sa ating mga manok. Yan po. Bye-bye. More videos to come. Please subscribe to sa aking YouTube channel and thank you sa aking mga nanonood. Thank you. Bye-bye.